So what's up, guys? Welcome to my vlog. So karon magluto ta og puso sa saging, ato ning tunuan, guys. Lami kay ni, pero before na, guys, ato sang himuon kining para kuhit kay wala may baligya diri nga puso sa saging. Kuhit-kuhiton naman nato na kay libre ra na kuhaon diri, guys. So dara atong paspasan og hikot, guys. Kay lami kini atong lutuon ron, guys, tinunuan nga puso sa saging. Okay, gipaspasan ni Migo, okay. Maayo jud kay siya mohikot, okay, kakan uno na siya og puso sa saging, guys. So, tara guys, let's go. Kay nahuman naghimo atong kuhit, mangita na tag puso sa saging ato sa atong kasagingan, guys. Ako pangitaon tong saging nga naay puso kay mo to'y atong sungkiton. Let's go. So, what's up, guys? Karon nakita na ta diri sa kasagingan og puso. Ato na ning kuhaon, guys, ning sungkiton kay ato na ning lutuon. Okay, dara si Idol Ryan, oh, grabe bira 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 dol. Bira jud ang puso sa saging aron ato nang lutuon. Ato ara may kay manungkit bay. Oops, trial card. Ay ay ay, ayo patyang saging, ay patya. Ayo patya na saging. Okay, mo mukha sa ta mo balik tag posisyon aron atong makuha yung saging. Okay, agay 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 agay. Pumakog kami, guys. Agay, taysa. Taysa, taysa, agay. Okay, balikan na to na be. Liso jud ni mo tag kuan no, kaning kuan ba, puso ba, kay usahay masakitan ta. Ah, grabe si Idol oh. Bira dol. Ay sa, tay sa trial card dito. Otrohon be, otrohon be, otrohon be kay wa man nakuha. Otrohon na to. Bira jud. Da pulak siya. Ara. So guys, muna ni ang puso ng saging or sa English kitawag ni siya og banana buds. Dili ni banana flower ha, banana buds na siya. Okay, so lami kay ning puso ng saging kay rich in vitamin C, A, B, potassium, magnesium, phosphorus, calcium and rich in iron.
Go.
So guys, ganito ang gagawin dito sa puso ng saging. Kuha natin yung balat. Yan. So, basic lang, guys, napaka-basic lang yan. So, pwede nyo na din kuhaan dun sa bahay nyo, pero dito na namin kukuhaan para pagdating doon malinis na, huhugasan na lang. Kaya pag nakita nyo na wala na yung pula, ayan, pwede na yan. Kasi yung pula lang yung kukuhain natin. So, yan guys.
So guys, padayon tag pangita og puso ng saging, guys. Paspasan kay to, guys, kay karon kay puso, guys. Awa, paspas sila mo puso ng saging, guys. Oh, dali ara kay na makuha oy, pero gamay ra kay ilang kuha, guys, kay gamay ra ang bunga sa saging, gamay ra ang namuso, guys. So suong sa ta diri sa kasagbutan, guys, kita ngita ta diri og puso sa saging, guys, aron nindot og mas daghan atong makuha kay para masatisfy tag ayo ba sa pagkaon nato, guys. Kay total libre ra man pud ning manguha diri, kahago ra may atong puhunan ani, guys. So ngita jud tag ayo diri og puso ng saging, guys. Okay, tara, hapit na, daghan-daghan naming nakuha diri, guys. Paspasan na nato, guys, kay aron nga makaluto na ning tag puso ng saging, guys. Okay. So muna ni among pinakalas, guys, kay gitigbas na sa akong kauban, guys. Ang puso, guys, na apil ang saging in town, guys. Magani kay wala ang tag-iya, guys. Dira, guys. So guys, mura na among nakuha, lima ka buok. So ato na yung hugasan og ayo, guys, para limpyo pod ang atong pagluto, guys. Pag kuman nato ato ni i-slice na pod, guys. So guys, karon ato nang hiwaon ning puso ng saging, guys. Pikaso nato na siya kay kuhaon nato nang nasa tunga. Gitawag na siya subok, guys. So di na mo na ginaapil kung mag luto mi og kuan puso, guys. So atong slice on. So medyo na siya itom-itom, guys, kay muna ang iya ang tagok nga ning pilit sa ato ang knife sa atong sundang. So normal na siya, guys, mawala ra po na siya unya ini hugas. Kaya ato po na siya ibabad sa tubig ni asin din atong kumuton, guys. So nara, guys, ang atong paghiwa. So kinahanglan pino jud siya, guys. Kinahanglan pino jud siya, guys, kay aron nga mas usurop kaayo ang lami kanang pagka pino ni mga pagka-slice. Kay nindot po siya tanawon, guys. Dili po tong murag dagko kayo kay lain po kay siya kaunon kung murag medyo dagko nga pagkahiwa. So mura ra naggalot ta, guys, og kanang kuan ba, kanang halang-halang. Ana, pinuhon na nato pag-slice. Ayo nato pag-slice. Dayon. Pwede na to siya otruhan pag-slice, guys. Ana guys, slice na nato nig ayo, guys. Pinuko na to siya pag slice. Okay, sa akong gingon nga mas lami siya kung pino para mas manuot ang mga timplada sa ato ang lutoon karon nga mao ang puso sa saging. So guys, ibutang nato na siya sa tubig na asin. Baba nato na kadali. And then pagkahuman makagud sa taglubi, guys. Okay, kagud taglubi kay mo na ato ang igata sa ato ang puso ng saging. Ato lang siyang kumutan og isa ka baso una tubig. So mo na gitawag og espiso nga tuno.
Then after ana, kumutan mo siya duha ka baso na pod, then mo to'y una nimo nga isabaw unya sa pagluto og puso. Okay guys, so kana lang. Then pagkahuman na ato na siyang salaon para wala jud siya maapil nga sapal. So muna ni guys ang puso, ako na nang gihugasan, kumutan ang tuno. Then mag-slice ta og 3 pieces nga garlic. Slice na. Muna atong first na igisa. Then after ana, mag-slice pud ta og onion. Isa lang kada nga onion para sa mo po niya ang atong igisa. Mga ingredients ani guys, na siya tinapa, so sardines, pwede po siya halang, so depende sa mukaon. Sardines, or kung napod mo mas lami pa or ganahan nga laing isagol gawas sa sardines, pwede ra pod. Pwede niyo sa sagulan og karne or manok pod, depende na sa inyo ah. So sardines, Knorr, then ay Magic Sarap, and pwede ra pod bitsinan kung di mo ganahan og daghan kay kuan kanang Magic, bitsin, depende na na sa inyo ah. Pero ang chef cook namo kay ganahan mo siya og naay Magic, tinapa jud bitsin para doble daw ang kanser. Char. So after ana guys, ato na siyang lutuon. Sugod na tagluto na, andam na tong gata, andam na to ang mga seasonings, ang atong pangtimpla. Okay, so magpainit ta og oil. Painit tag oil. So traditional nga paggisa sa atong mga sa atong lamas na lamas, sa atong lamas. Ano na to diha karon pag mainit ang oil, ingon na to ang ahos. Wala to na to siya nga mainit siya gamay. Ahos o sibuyas, pwede na siya nimong dunganon paglunod. Pag golden brown na siya, okay, kain sa nato na taman sa mo golden brown, pwede na nato ilunod ang Knorr para masagol ang Knorr diha sa atong kuan, sa ato ang lamas. Paghuman, ilunod po din nato dayon ang sardinas. Okay, kain sa nato na guys, okay, kain sa nato para mas nindot kung marag medyo mo golden brown siya para malami jud ang mga lamas. Okay, ilunod nato diha ang Knorr. Dili pa kay golden brown kay gadali ang atong chef cook. <laughs> And then pag human na, pwede nato ilunod ang sardinas. Then ato lang gisahon gamay. Then ilunod din to tong puso nga atong gi-slice o gihugasan. So di nato ingon ang brand sa sardines. Basta kay sardinas na siya.
Ito siyang lugmokon gamay. Ayan, i-mix-mix lang nato, i-mix-mix. I-mix-mix ato. Isa gamay. Dayon tangan natong tubig. Isa lang to siya ka baso nga tubig. Then after, inunod na rin nato ang puso. Okay. Igisa, then i-mix-mix. Dayon katong ganiha, guys, katong gata, ang unang una nato dito nga kupos, isa ka baso to siya. Then pag human nato, gikupusan to siya og duha na pod ka baso. So mo to'y atong una nga isabaw, katong ikaduha nga kupos. May ipabukal kumbaga sa puso. Then unya-unya dapit kanang murag hapit-hapit na siya mo luto. Ilunod na po nato tong ikaduha nga gata, katong espeso nga gata, para mas kuan siya ba, mas creamy kaayo ang puso ng saging. So inana ra, guys. Ay mo ra siyang huwaton nga medyo maluto siya. Kayo nimo siya gamay, then pagkataod-taod imo siyang takluban, then paabot na nimo siya mga 15, 10 to 15 minutes, maluto siya. Pwede po siya nimo timplahan daan, guys, para mas munuot ang iya ang lami samtang di mo siyang giluto or gipabukal. Giluto nimo ang puso. So okay, kain na nimo siya. Tangan nimo Magic Sarap, bitchin, asin og mura na. Hindi naman nato siya butangan og toyo. So, kaya lang. Then, pag human na, pwede mo siya takluban. Then, later, imong ilunod tong espiso nga gata katong sa ka-glass nga atong una og puga ganiha. So, kay kayon dayon abot tag mga 15 or 10 to 15 minutes. Depende na, guys, sa kakusgon sa kalayo. Kung tilaw nimo sa puso ang luto na. Pwede na pud na siya. Pwede na pud na yung gata. Atong takloban. Okay, so nakita na to, ni bukal na, luto-luto na. Sa atong gilunod ang espiso nga gata. Kay hapit na na siya malunod. Okay, so okay na to gamay, pabukalo na pud nato. Dayon, ready na. Ito siyang tilawan. Luto-luto na na siya jud, guys. Luto na jud na siya. Ato nang ihaon, ibutang na to sa bowl. Ara, guys. Naawan nyo, lami kay na siya, no? Sa uban ani nga kanang hilig jud mo kaon ani, maglaway jud na sila. Kanang ganahan jud mo kaon sa puso. So ang uban na tingali makarelate ani mga taga probinsya. Imo na ibutang sa kanon, lami kaayo na siya, sulbad na imong paniudto ana, imo ang pamahaw ba o panihapon. So kasagara paniudto na mo ni ginasud-an. Okay, lami kay na siya, guys. So daghan kay kag nutrients makuha ani puso saging. Atong tilawan daw be. Kasi lami ani.
Lami kaayo ang atong giluto nga puso sa saging.